Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jasper, isa akong registered pharmacist, and for today's video ay super informative and practical yung pag-uusapan natin dahil yung topic natin for today ay tungkol sa top three important vitamins na kailangan talaga nating inumin araw-araw para mapanatili ang lakas, focus, malakas na resistensya at overall health natin. Not necessarily na iinumin mo talaga, no? So, syempre, marami namang sources ng vitamins. So, pwedeng galing sa natural sources or galing sa mga prutas, sa mga gulay, sa mga karne at iba pa. So, basta pumapasok sa katawan natin at nagkakaroon tayo itong tatlong importanteng vitamins araw-araw. Marami sa atin ang busy sa work, sa school, sa family, travel, errands, pero minsan nakakalimutan nating alagaan ang sarili natin sa pinaka-basic na paraan. So, proper nutrition and supplementation. Kaya sa vlog natin na to, iisa-isahin natin yung tatlong pinaka-importanteng vitamins na dapat mong isama sa daily routine mo, especially kung hindi sapat yung nakukuha mo sa pagkain. So, we'll talk about their benefits, best time to take, mga recommended doses, possible side effects, at syempre kung safe ba sila sa lahat ng age groups. And then again, if ever naman nakukuha mo sa natural sources yung tatlong vitamins na to is talagang better. Pero again, katulad ng sinabi natin kanina, majority sa atin ay busy sa school, sa work, or kung ano man yung ginagawa natin. So minsan hindi na talaga tayo nakapagluto ng masustansyang pagkain. Minsan pa nga nag-order na lang tayo ng fast food o kaya naman ay hindi ganun ka-healthy yung kinakain natin. Guys, before tayo mag-proceed, make sure na tapusin nyo tong video na to kasi I am sure na marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa future video uploads ko. Actually, hindi naman to sponsored video ng mga brands na babanggitin natin. Kaya rest assured na honest at pharmacist-approved insights ang maririnig nyo. And kung may maintenance medication kayo, pregnant, um, nagpapa-breastfeed, or may existing health condition, always consult your doctor first bago magdagdag ng supplements. So ready na ba kayo? So let's begin. So yung unang-una, syempre, nandyan yung vitamin C o yung ascorbic acid. So ito yung tinatawag natin na the all-around immunity booster. First on our list ay ang classic and all-time favorite, vitamin C, also known as ascorbic acid. Ito talaga yung number one na maririnig mo when it comes to daily supplements. And for a good reason, isa ito sa mga pinaka-versatile na vitamins. Hindi lang siya for immunity, kundi pati na rin sa skin health, sa wound healing, antioxidant protection, at collagen production. Alam nyo ba na ang katawan natin ay hindi kayang gumawa ng sariling vitamin C? Kaya kailangan natin itong kunin sa pagkain o supplements araw-araw.
Ang vitamin C ay water-soluble, so meaning hindi ito naiipon sa katawan. So whatever is excess ay inilalabas lang natin through urine or yung pawis natin. Kaya kung iniisip mo baka sumobra ako sa vitamin C, maliit lang ang risk kasi hindi siya naiimbak or nai-store sa katawan natin. Pero syempre may mga maximum limit lang din na pwede nating i-take sa pagdating sa vitamin C. So actually nasa two thousand milligrams per day lang. So wag na tayong sosobra. Now pagdating sa benefits, sobrang dami. Una, panlaban ito sa sipon at ubo. So marami ng studies ang nagsasabing vitamin C can reduce the severity and duration of colds. Pangalawa, antioxidant siya. Ibig sabihin, pinoprotektahan niya ang cells natin sa damage caused by free radicals, pollutants, stress, and aging. Pangatlo, it helps the body produce collagen na essential for healthy skin, joints, and wound healing. Pang-apat, it improves iron absorption kaya helpful ito sa mga may anemia or low iron levels. Actually, yung recommended daily dose ay mababa lang naman. Like pagdating sa kababaihan, seventy-five milligrams per day, enough na yon. Pero pagdating naman sa kalalakihan ay nasa ninety milligrams per day. Pero yung kadalasan na mabibili natin sa market ay five hundred milligrams per tablet or minsan umaabot sa one thousand milligrams per tablet. So usually kapag meron ka ng sipon, kapag meron ka ng ubo, para mas maboost yung immune system mo, so may mga available sa market na one thousand milligrams. And then may mga tao na nagtitake ng mas mataas like two thousand milligrams, pero dapat laging may guidance ng health professional. And then again, yung pinaka-maximum dose per day ay nasa two thousand milligrams per day lang. Pwede rin kasi siya magdulot ng pananakit ng tiyan or mas malala, syempre kapag long term mo siya iniinom ng mas mataas na doses, ay possible na magkaroon na ng ibang komplikasyon. So pwede mo itong inumin sa umaga after breakfast or kahit sa tanghali. May mga vitamin C supplements na pure ascorbic acid, pero meron ding sodium ascorbate na mas gentle sa tiyan. Kung sensitive yung stomach mo, yung sikmura mo, mas okay yung sodium ascorbate form. May side effects ba? Generally, it's well tolerated, pero kung sobra-sobra, like ayun nga, more than two thousand milligrams a day, pwedeng magka-acid reflux, pwedeng magkaroon ng L B M or kidney stone sa long term. Kaya stick to the recommended amount lang. Now, saan ba tayo pwedeng makakuha ng vitamin C naturally? Nandiyan ang mga citrus fruits like yung orange, calamansi, yung suha, pati na rin yung mga strawberries, kiwi, broccoli, and bell peppers. So, rich in vitamin C kasi sila. Pero let's be honest, hindi lahat tayo ay nakakain ng ganun ka-varied na prutas at gulay araw-araw. Kaya dito papasok ang importance ng supplementation or pag-take ng mga tableta or mga vitamins na nabibili sa mga butika. So yun yung unang vitamin na importante na matake natin or makuha natin sa pang-araw-araw. So yung vitamin C. Yung pangalawa ay vitamin D o yung tinatawag natin na the sunshine vitamin for stronger bones and mood. Tinatawag na sunshine vitamin. Why? Dahil ang katawan natin ay gumagawa ng vitamin D sa tulong ng araw. Pero ito yung malaking pero. Marami sa atin ang kulang sa exposure sa araw dahil sa indoor lifestyle, like yung mga nag-work from home, ayan. So sunscreen use, gumagamit tayo niyan. So maulan o maulap na panahon, so walang direct exposure sa araw at sa urban living. So alam mo ba na kahit sobrang init sa labas, kung hindi ka naman directly exposed sa ultraviolet B rays, kulang pa rin ang vitamin D synthesis ng katawan mo. Ang vitamin D ay isang fat-soluble na vitamin, so meaning naiipon siya sa katawan at hindi agad na ilalabas. Pero huwag ka mag-alala kasi mas common naman yung deficiency or yung kakulangan as compared kapag nagkaroon ka ng overdose or sobra-sobra sa vitamin D. So vitamin D plays a vital role in calcium absorption. So kung gusto mong maging malakas ang buto, ngipin at muscles mo, kailangan mo talaga ito. Bukod pa doon, studies show that vitamin D supports the immune system, helps regulate mood, kaya may link ito sa seasonal depression. Kaya di ba yung mga nasa nakatira sa ibang bansa, lalo na sa, sa mga hindi nasisinagan ng araw kapag winter, so more depressed sila kasi kulang yung exposure nila sa araw. Kaya kailangan talaga nila mag-take ng vitamin D. And then itong vitamin D ay pwede rin makatulong sa inflammation. Ang ideal daily intake ranges from six hundred international units to two thousand international units, depende sa age, sun exposure, and health status. So dito sa Pilipinas, yung common na available na, um, dose sa market ay nasa six hundred international units to eight hundred international units. So hindi naman ganun kataas as compared sa, um, nire-recommend sa ibang bansa. Kasi nga dito sa Philippines, tropical country, so talagang mainit din naman. So kailangan mo lang talaga ma-expose ever na napaka-indoor mong tao. Kung lagi kang nasa bahay, so hindi ka mahilig magbilad or may dark skin tone ka, mas malaki yung risk mo for deficiency. Signs ng deficiency, so pagod kahit walang ginagawa, palaging masakit yung buto't kasukasuhan mo, madalas magkasakit, at minsan nagkakaroon ka ng brain fog or mood swings. So vitamin D is best taken with meals yan kasi fat-soluble siya para mas ma-absorb ng katawan natin ng maayos. Dapat may konting healthy fat like for example yung avocado, yung nuts, yung egg yolk sa meal mo. Merong vitamin D two at vitamin D three na available sa market pero mas preferred ng experts ang vitamin D three dahil mas effective at longer lasting sa katawan. Natural sources of vitamin D, kakaunti lang, nandyan yung egg yolks, liver, fatty fish like yung salmon and sardines, fortified milk and cereals, pero again, mahirap abutin yung daily needs sa pagkain lang. Kaya supplementation is very helpful. Kung may maintenance medications ka or may osteoporosis, consult your doctor para sa proper dose kasi most probably mas mataas na vitamin D dose yung kailangan mo. And lastly, yung pangatlong importanteng vitamin na kailangan pumapasok sa katawan natin araw-araw ay Vitamin B complex. Ito naman yung the stress and energy fighter, which is actually a group of eight essential B vitamins. So hindi lang isa, kundi walo silang nagtutulungan para sa energy production, mental focus, stress management, and healthy metabolism. Ang mga ito ay vitamin B one or yung thiamine, vitamin B two or riboflavin, vitamin B three or niacin, vitamin B five or pantothenic acid, vitamin B six or pyridoxine, vitamin seven which is yung biotin, vitamin B nine or yung folic acid, at vitamin B twelve which is yung cobalamin. So bakit importante siya daily? So simple lang, halos lahat ng body processes natin ay kailangan ng energy, from brain function to digestion to moving your muscles. Ang B-complex ang tumutulong sa pag-convert ng food na kinain natin into energy. Kung kulang ka sa B vitamins, madali kang mapagod, mabilis kang ma-stress, hirap mag-concentrate, at minsan may physical symptoms like muscle weakness, mouth sores, at numbness. Vitamin B complex is also water soluble, so ibig sabihin hindi siya nai-store sa katawan ng tao. So it means mas kailangan natin araw-araw ng vitamin B complex. Safe siya sa long-term use at bihira ang side effects. Yung pinakamagandang time na matake yung vitamin B complex is after breakfast para may boost ka sa energy throughout the day. So ibig sabihin, mas energetic tayo once na mag-take tayo ng vitamin B complex. So special mentions, um, kasi iba-iba naman kasi yung gamit ng kada B vitamin. So mainly, yung gamit ng kada B vitamin, yung vitamin B one or thiamine is good for brain and nerve health yan. Vitamin B six naman helps in mood regulation and immune system. Yung vitamin B nine, folic acid, which is very important sa mga buntis para sa baby's development. Then yung vitamin B twelve is key sa energy, memory, healthy red blood cells. So yun yung mga special mentions natin. Saan ba makukuha naturally ang B vitamins? So nandyan ang whole grains, nuts, green leafy vegetables, eggs, dairy product, mga meat at legumes. Pero dahil sa lifestyle natin, lagi tayong kumakain ng mga processed food, kulang sa variety, kulang din tayo sa B vitamins. Kaya again, supplementation helps bridge that gap. For the summary, bakit sila yung top three na vitamins? Kasi yung vitamin C, vitamin D, at vitamin B complex sa dami ng vitamins sa market, kasi ito yung pinaka-commonly deficient sa mga tao ngayon. Marami sa atin ang kulang sa exposure sa araw, kulang sa balanced diet, at overloaded sa stress. So these three vitamins address energy, immunity, mood, focus, and overall vitality. So hindi sila magic pills na kapag iti-take mo is gagaling ka if ever na meron kang medical condition, pero kung consistent mo silang iinumin, mararamdaman mo yung long-term benefits at mapre-prevent natin yung deficiency at pagkakasakit. So reminder lang, before you take supplements, number one, always take vitamins after meals unless otherwise advised. Reminder lang before you take supplement, number one, always take vitamins after meals unless otherwise advised. So any time of the day, okay lang naman. Basta consistently kung ano yung oras na iniinom mo yung vitamins na yon, araw-araw dapat ganun na rin yung oras ng pag-inom mo para mas maganda rin yung distribution and absorption ng vitamins. Pangalawa, bawasan ng caffeine or alcohol consumption kasi pwede itong mag-deplete ng nutrients or parang hindi natin na-absorb ng maayos yung nutrients na pumapasok sa katawan natin. Pangatlo, hydrate well. So lalo na kung nagde-take ka ng B-complex para ma-excrete natin or mailabas natin ng maayos kapag meron tayong excessive amount ng B vitamins. Pang-apat, combine supplementation with healthy food, sleep, and exercise. At panglima, kung may maintenance medications ka or special condition, may mga medical condition ka na existing, always consult your doctor first. So let's proceed sa facts naman or sa mga frequently asked questions. So unang tanong, safe ba to take all three at the same time? Ang sagot dyan ay yes. In fact, maraming multivitamins ang may combination ng vitamin B, vitamin C, at D. Pero kung hiwa-hiwalay, just space them out para hindi sabay-sabay ang absorption. Another question, anong age pwedeng mag-take? So ang sagot, adults and teens can take them, pero for kids or seniors, specific doses are needed. Always base it on age, health condition, and medical advice. Pero syempre may mga vitamins din naman sa mga bata na available sa market na hindi na kinakailangan ng reseta. So syempre, tanong nyo sa pharmacist kung ano yung um, best or appropriate para sa mga anak ninyo. Pero again, if may medical condition, seek a medical advice from a doctor. So another question, ilang months dapat uminom? So yung answer natin dyan, safe for long-term use, pero maganda rin mag-break every three to six months to reset the body para din ma-check mo kung talagang needed pa. So ayan, sana mas naging clear sa inyo kung bakit vitamin C, vitamin D, at vitamin B complex ang top three na vitamins na sulit at dapat inumin araw-araw. Hindi mo kailangan gumastos ng mahal or bumili ng kung ano-anong exotic supplements. So sometimes, the most basic ones are the most powerful, lalo na kung consistent at may kasamang healthy lifestyle. Pagdating naman sa mga brands, actually sa market may mga available naman na multivitamins. Like for example, um, Centrum, um, Enervon, Revicon. May mga available din na magkakahiwalay na vitamins like for example, yung vitamin B complex, Neurobion, Neurogen E. Ayan, maraming mga brands na available sa market. So depende na lang sa inyo kung ano yung swak sa budget ninyo. May mga generic counterpart din naman which is way cheaper at same din naman yung effect. Kung nagustuhan nyo yung content na to, don't forget to like this video, subscribe to my channel, and hit that bell icon para updated kayo sa mga pharmacist-approved health tips natin. So share nyo na rin sa comments anong vitamin ang tinitake mo araw-araw. So nakakatulong ba ito sa energy mo, sa immunity? So let's learn from each other's experiences. So mas maganda. So salamat sa panonood guys. Hanggang sa next video ulit natin. So muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor or pharmacist para ma-prevent natin yung medication error o pag-inom o paggamit ng maling gamot na maaaring magpalala ng inyong condition. So see you and have a great day po. Bye-bye!